Baguhang kandidato mula sa Partidong Republican para sa pagkapangulo ng Estados Unidos, lumikha ng ingay sa social media at talaga namang tiyak ay ikagugulat mo ang mga nais nitong mangyari para sa China at Russia, kabilang na rin ang sasapitin ng mga bansang may hindi pagkakaunawaan sa mga bansang ito at kabilang na dito ang Pilipinas na mayroong lumalalang tensyon laban sa China. Kaya naman sa videong ito ay ating aalamin ang posibleng sapitin ng Pilipinas at iba pang mga bansa kung ang baguhang kandidato na ito ang tatanghaling bagong pangulo ng mga Amerikano. Siya ay si Vivek Ganapati Ramaswamy, isang Amerikanong negosyante at kandidato sa twenty twenty-four Republican Party Presidential Primaries na posibleng maging pambato ng Partidong Republican para sa susunod na presidential election sa Estados Unidos. Si Ramaswamy ay pinanganak sa Cincinnati, U S A, kung saan ang kanyang mga magulang ay mga imigrante mula sa India. Nagtapos siya sa Harvard College na mayroong biology degree at nagpatuloy ng pag-aaral sa Yale Law School kung saan ay nakakuha siya ng Juris Doctor degree na kinakailangan upang maging ganap na abogado. At nito nga lang August seventeen, taong kasalukuyan, ay inihayag nito ang kanyang magiging panlabas na polisiya kung sakali na siya ang susunod na maihalal na Pangulo ng Estados Unidos. At para mas madali nating maunawaan ang kanyang panlabas na polisiya, ay ibubuod ko na lamang ito nang sa ganun ay mas madali nating maunawaan ang posibleng sapitin ng bawat bansa sa mundo kung sakaling siya nga ang manalo sa pagkapangulo. At base nga sa mga pahayag ni Vivek Ramaswamy, ang mga idea at panlabas na polisiya ng kasalukuyang administrasyon ay taliwas patungo sa mas maayos na pamamahala ng bansa. At dito ay ibinigay niyang halimbawa ang pakikisali nito sa digmaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia, kung saan ay pinahihiwatig nitong si Vivek na kung sakaling siya ang maging pangulo ay halos kabaligtaran ng kanyang gagawin dahil para sa kanya, imbis na labanan ng Russia ay mas makabubuti na mas pagbutihin pa ang pakikipag-ugnayan nila dito. Kaya't plano nito na tigilan na ang suporta para sa Ukraine at mangako sa Russia na hindi na kailanman magiging parte ng NATO ang Ukraine. Para kasi kay Vivek, sa kasalukuyang panahon ay ang China na ngayon ang mas nagiging banta laban sa kapangyarihan ng Estados Unidos at kung patuloy nilang itutulak ang Russia palayo sa kanila ay mas lalo lamang lalaki ang kanilang problema. Kaya't dito ay ipinaliwanag niya ang naging panlabas na polisiya noon ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Richard Nixon, kung saan noong kanyang panahon ay ang U S S R ang pinakamalaking banta noon laban sa Estados Unidos.
Kaya naman imbis na tuluyang magkaroon ng mas matatag na ugnayan noon ang U S S R at ang China, ay sinubukan ni Richard Nixon noon na mas pagbutihin ang kanilang ugnayan sa China nang sa ganoon ay hindi na gaanong lumakas pa ang U S S R. Kaya naman noong mga panahong ito ay inialis ng Amerika ang kanilang puwersa mula sa isla ng Taiwan upang suportahan ang One China Principle ng komunistang China, kung saan ay kinilala ng Estados Unidos na nag-iisa lamang ang China at ang Taiwan ay parte ng China. Kaya naman dahil dito ay sobrang sumama ang imahe ni Richard Nixon para sa paningin ng mga tao dahil tila nga ay inilaglag nito ang Taiwan para sa China para lamang makuha nito ang suporta ng China laban sa U S S R. Nakalaunan nga ay unti-unting nagpahina sa impluwensya nito at naging daan sa pagkakabuwag nito noong nineteen ninety-one. Kaya't ang pulisiyang ito ni Richard Nixon ay malinaw na nagpapakita na wala nang mas mahalaga pa para sa kanya kundi ang seguridad at kapangyarihan ng Amerika. Gayunpaman, base sa mga pahayag ni Vivek Ramaswamy ay hindi nila ito dapat ikahiya dahil ito ang nagtaguyod sa pinakamatatag at pinakamakapangyarihang bansa sa mundo at ito ang bansa ng mga Amerikano. At sinabi rin niya na hindi ito para sa mga puti o para sa anumang lahi, kung hindi ito ay para lamang sa kapakanan ng bansa, anuman ang kulay o pinanggalingan ng mga Amerikanong naririto. Kaya't para kay Vivek ay hindi kinakailangang magkaroon ng pag-aalinlangan ang Estados Unidos na unahin ang kanilang bansa higit kanino man. At hindi rin umano kinakailangang magpadala sa pananaw ng iba na makasarili ang Amerika dahil ang realidad base sa pahayag ni Vivek na kahit anong bansa pa, ang lahat ng ito ay kumikilos lamang din naman para sa kani-kanilang sariling interes. Kaya't para kay Vivek ay uunahin nito ang kapakanan ng Amerika bago ang iba. Gayunpaman ay sinabi rin nito na hindi niya iniaalis ang pagtulong sa iba, subalit kinakailangan makipaglaban rin ang mga bansang nais ng tulong nila. At kung noon ang China ang hinila ni Nixon na mapalapit sa Estados Unidos, sa oras umano na maupo si Vivek sa pagkapangulo ay ang Russia na ang hahatakin nito upang mas mapalapit ang ugnayan sa Amerika dahil sa kasalukuyang panahon nga ay ang China na ang pinakamalaking banta para sa kanila. At sinabi rin nito na kung ang Taiwan ay sasakupin ng China ay hindi sila makikialam dito. Kung ang Amerika ay mayroon ng mga pasilidad na kayang gumawa ng mga microchips na ginagawa ng Taiwan, subalit hanggat wala umano nito ang Amerika ay hindi maaaring galawin ang Taiwan ng China. Sa puntong ito ay tiyak ng laki rin ng mga mata mo dahil prangkahan niyang sinabi ang mga katagang ito at sinabi niya rin na sisimulan niya ang paglikha ng mga pasilidad na ito sa bansang Amerika kung siya ang mahahalal na pangulo dahil ayaw niya umanong iasa ang seguridad ng kanilang bansa sa isang maliit na isla ng Taiwan.
Kaya't kung siya ang mahahalal na Pangulo ng Estados Unidos, ay tiyak manganganib ang Taiwan sa kamay ng mga komunista. At sinabi rin ni Vivek na ito ay tahasang pagpapahayag lamang ng katotohanan na bilang isang pangulo, ang kanyang tungkulin ay para lamang sa interes ng kanilang bansa at hindi kanino man. Gayunpaman ay binigyang linaw nito na ang pagtatanggol nila para sa ilang bansa tulad ng Taiwan ay kinakailangan lamang na patunayan ng Taiwan na kaya nitong ipagtanggol ang kanilang sarili dahil ayon kay Vivek, ang pondo sa pagtatanggol ng Taiwan ay wala pa sa two percent ng kanilang G D P. Kaya naman base sa pahayag ni Vivek ay kinakailangan nitong itaas pa ang kanilang pondo para sa militarisasyon nito para ipagtanggol ang kanilang sarili at huwag lamang basta iasa ang lahat sa Amerika. Katulad din ng Ukraine na sinabi niya na pagtatanggol ba ng demokrasya ang isang bansang nagbawal sa labing isang partido ng oposisyon, humabol sa mga relihiyosong minorya at simbahan at pinagsama-sama ang lahat ng media sa isang estado upang makontrol ng pamahalaan. Nangangahulugan nito na para kay Vivek, ang pagtatanggol nila sa isang bansa ay dapat maging makatuwiran at hindi malalayo para sa interes ng Amerika. Kaya't para sa aking sariling opinyon, ang mga panlabas na polisiyang ito ni Vivek ay tiyak na magpapatibay ng husto sa kakayahan ng Estados Unidos na ipatupad ang anumang naisin nito para sa interes ng kanilang estado at posibleng sa mga panahong ito ay wala nang magawa pa sa Pilipinas ang mga Chino dahil ang mga isla sa South China Sea ang pinakamalaking interes ng Amerika sa Asia at dahil sa kanyang paglilinaw na ang China ang pinakamalaking kalaban nila sa panahong ito ay tiyak hindi nito hahayaang mapasakamay ng China ang mga islang ito. Pero syempre, opinyon ko lang naman ito. Kayo ba? Ano ang opinyon ninyo na sasapitin ng Pilipinas kung siya na ang maging pangulo ng mga Amerikano?
Is once again growing at the fastest rate in the developed world because we embrace capitalism instead of apologizing for our growth.